Narinig mo na ba ang kwento tungkol sa isang rebulto na umiiyak sa isang maliit na kapilya sa Negros? Sinasabi ng mga residente na noong dekada 90, isang gabi raw ay napansin ng sakristan na basa ang mukha ng rebulto ng Birheng Maria. Inakala niyang galing lang sa tulo ng ulan mula sa bubong. Pero nang punasan niya ito, ang kulay daw ng luha ay parang dugo. Kinabukasan, kumalat agad ang balita. Dumagsa ang mga tao, may mga umiiyak, nagdarasal, at syempre mayroon ding mga nagdududa. Pero kahit ilang beses man daw nilang linisin, bumabalik pa rin ang mga luha. Sabi nila, tuwing gabi ng malakas na ulan o may paparating na trahedya sa bayan, doon muling umiiyak ang rebulto. Maraming pari na ang nag-imbestiga pero wala silang makitang anumang dahilan. Para sa mga taga roon, isa lang ang paniniwala nila. Nagdadalamhati raw ang Mahal na Ina para sa mga kasalanan ng mundo. Totoo man o hindi, ang tanong, kung ikaw ang makakita, lalapit ka ba o tatakbo?